Afternoon, mga sisi ko. So, ito na naman yung ating parcel. Bali, second time ko na tong nag-order ng ganitong item and talaga namang mabenta ito, sisi ko, sa tindahan. Kaya, tara, let's go. I-open na natin to and tingnan natin kung ano yung na-order ko. Pero I'm sure, sure ako mga sisi ko na magiging mabenta din ito sa tindahan nyo kapag chinek out nyo ito. Or dinagdag nyo ito sa inyong tindahan. Bale, ito mga sis is from Coco Food. Second time na nag-order ako ng ganitong item mula sa kanila and sulit na sulit mga sisi ko, mga mara yung pag-order natin kasi nga mabenta ito sa ating mga customer. Charan! Ito yung one box na uh, one kilogram na cream bar. Mixed flavor na siya kasi nga yung na-order ko nung nakaraan is chocolate flavor and ngayon naman is uh, itatry natin tong mixed flavor nila. So, bali naman ito mga sisi ko na, na bilang ko na ito nung first order ko is nasa eighty. eighty to ninety pieces. And nabili ko to ng two hundred eighty-three pesos, naka free shipping na. So, ganito siya. Ito yung chocolate niya. Then, ito yung matcha. Then, ito yung strawberry niya. Last is panay uh, chocolate flavor lang yung na-order ko. Ngayon, meron ng choices yung customer ko kasi nga yung aking na-check out mga sisi ko, mga kumare is itong assorted mixed flavor ng Coco Cream Bar. Bentahan ko dito sa tindahan mga sisi ko is uh, five pesos. So, kapag ninety pieces times five, ninety pieces times five, magiging four fifty. And nabili ko lang to ng two hundred eighty-three pesos. So, i-divide, i-minus na natin mga sis. Okay, so kapag binenta natin to ng five pesos, meron pa rin tayong tubong one hundred sixty-seven pesos sa mga Choco Cream Bar na to. O, diba? Hindi na masama. So, kapag bet mo rin ito, check out na. And ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Cream bar, mixed flavor. Dagdag paninda para sa ating mga tindahan. Try natin yung matcha niya. Natikman ko na yung chocolate flavor na ganito nung last order ko and ang masasabi ko lang is masarap. Sulit yung limang piso ng ating mga bagets. Ah, diba? Ganito yung matcha niya.
Matcha flavor.